Hello, hello, Capricorn Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang November 16. So Capricorn, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Cups. Wow, 8-8, may abundance ka this time. Congrats po. In the area of what you need, you have the Lover's card. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Empress card. Beautiful. In the area of your near future, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Emperor card. In the area of your fortune, you have the Ace of Pentacles. Wow, a new blessing. Congrats po. In the area of your divine messages, meron po kayong Four of Swords. At ang outcome nyo po for the week, eto yon Capricorn. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you po muna, Capricorn, sa mga donations nyo po, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung only way para po suportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Capricorn dito sa ating channel. Kaya po sa mga hindi nag skip ng ads, maraming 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 salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. So, at the background of your deck, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Capricorn, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas si Nine of Cups sa reading ko, anywhere, this is a moment for you to make a wish. Kaya ngayon, pumikit ka na, i-wish mo na yan because it will be granted. Napakaganda. So, this week, Capricorn, kitang-kita ko rito yung pagnanais mo na kunin, habulin, mapasakamay yung mga bagay na gusto mo na magbibigay sa'yo ng fulfillment, satisfaction, and contentment. Kasi ayaw mo nang magkasya sa maliliit. Ayaw mo nang magkasya sa kakarampot, kaya you want to get out there and make it happen. Ito yung simula ng buhay mo, Capricorn, this week that you will make your dream come true. Kikilos ka ngayong buwan na ngayong linggong ito para atupagin yung totoong magpapaligaya sa'yo, which is good for you, okay? <coughs> So, napakaganda. A wish fulfillment is arriving para sa'yo. So, at the center of your reading, you have the Eight of Swords. Eight of Swords this week, you feel so trapped sa isang ginagalawan mong bagay o lugar o sitwasyon. Parang feeling mo, this is not for me anymore.
Nakatali na ako, wala na akong magalawan, hindi na ako masaya. Parang kahit kaya ko naman mag-isip ng paraan, pero bakit parang walang dumarating na paraan? It's because yung amor mo wala na dyan. Parang unti-unti nang kinakain ng pain or kalungkutan yung sarili mo sa ginagalawan mo. Kahit hindi ka naman nakatali, kahit hindi ka naman nakapiring, you feel so helpless. Kaya ngayon talaga, hahanapin mo na yung mga bagay na genuinely magbibigay sa'yo ng kaligayahan at satisfaction. Sabi mo, ayoko na magstay dito, ayoko na nito, hindi na ako masaya, hindi na worth it. I feel like I'm wasting my time here, parang ganyan. So, handa ka nang kumawala doon sa shell mo, kumawala sa nakasanayan mong mundo, na para bagang paulit-ulit na lang yung nangyayari and umaalpas na yung ligaya sa'yo, parang ganyan. So Capricorn, saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading? Comment down below po para malaman ko kung saan kayo nanonood ng ating reading. The Eight of Swords, the Nine of Swords. Yes, Nine of Swords, talagang pagod na pagod na pagod ka na. Sabi nga ni Catherine sa sikat na meme. So, you want a fresh start. You want a fresh beginning. And sabi mo, hindi ko susukuan yung pangarap ko, pero magbabago lang ako ng ruta. Kasi naramdaman mo, hindi na gumagana dito. And if it's not working here, nawawala na yung amor mo dito. So you want to change gears at maghanap ng daan patungo sa katuparan ng ultimate wish mo. So ngayon, hindi ka naman nag-give up, pero ramdam na ramdam mo na yung pagod at kawalan ng pag-asa sa isang lugar na ito o sitwasyon na ito. For example, sa engineering company ka, engineer ka halimbawa. Example lang ha. Tapos sa kumpanya na ito, pagod na pagod ka, pero ang liit-liit ng sweldo. Tapos every time na mag-raise ka ng opinion mo about your salary, laging walang outcome. Pero overworked ka. So, pagod na pagod ka na, wala ka nang magawa dyan, parang stuck ka, and nakita ko talaga dito, you will find another ways to fulfill your dreams, pero hindi na dito sa ginagalawan mo. So you need to step out of that shell para sulit lahat ng pagod, sulit lahat ng kayod mo. In the area of what you want, you have the Eight of Cups. So, 8-8, you are actually entering an era of your life kung saan doon abundant ang feeling mo. Masagana, parang doon talaga mag-excel ka, doon ka lalago, kumbaga.
And here, in what you want, you have the Eight of Cups. Si Eight of Cups, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides this time, kita ko dito at ramdam ko, ready-ready ka nang umalis, Capricorn. Ready ka nang bitawan yung isang bagay kasi hindi ka na masaya, hindi na fulfilling, hindi na satisfying, at parang feeling mo hindi ka na grow. So you are now actually finding your ninth cup. Di ba 8 cup to? Hahanapin mo yung pang-siyam. Ito yun. Nine of Cups. <coughs> You're finding your satisfaction. You're finding your happiness. At doon ka pupunta. With the eclipse here, kitang-kita ko yung nabasag mo na yung ilusyon. Nabasag mo na yung maling akala mo. Na akala ko successful ako dito. Akala ko mamahalin ko to. Akala ko tatagal ako dito. Pero hindi pala. Because nasa dako pa roon pala, yun talaga magpapaligaya sa'yo. At yung ilusyon nabasag at haharapin mo na yung katotohanan this time. And nakita ko rito yung kahandaan mo to really move forward and chase new things. So, Capricorn, since ito po ay weekly reading, comment mo naman sa baba kung ano yung mga problema mo na gusto mong masolve this week. For example, gusto kong tumaas ang kita namin sa tindahan this week. Gusto kong matapos na yung away namin ni kapatid. Gusto kong maaprobahan na yung loan ko for my negosyo. So, ano yung mga problema na gusto mong masolve this time? Comment down below. It will come true para sa'yo. Okay? The Eight of Cups. The Two of Pentacles. Yes. Ngayon, gusto mong timbangin. You are actually trying to decide kung saan ako pupunta at kung paano ko aalis dito, paano ko bibitawan, paano ko mag-let go, and you want to make the right decision. Which is good for you. Nakita ko dito na ayaw mo magpadalos-dalos, kaya hindi mo pinupuwersa ang sarili mo na gumawa ng mga desisyon agad-agad. But nakapag-decide ka na na aalis ka na dyan because wala na eh. Wala na yung love dyan eh. Wala na yung passion eh. And now, with the Two of Pentacles, talagang timbangin mo. What is the best first step forward? Every step dapat dyan tinatansya mo, binubusisi mo, para yung pupuntahan mong bago, talaga namang mahanap mo doon yung happiness mo. Yung totoong happiness. Kaya ngayon, balansehin mo muna ha, timbangin mo muna para tama ang hakbang. Don't make a rush decision, okay? Kailangan bago ka umalis dito, ay nahanda mo na yung lugar dito, okay? Hindi pwedeng aalis ka dyan, hindi mo pa ito nahahanda. So, kailangan talaga balanse muna lahat para paglipat mo, okay ang transition, okay?
<coughs> In the area of what you need, you have the Lover's card. You need to find your passion again. Okay? Sabi sa'yo na yung spirit guides, ngayon tanungin mo ang sarili mo, Capricorn, ano ba ang gusto ko? Ano ba ang pupuntahan ko na magdudulot sa akin ng satisfaction, contentment, and fulfillment? Kasi kung hindi mo naman mahal yung pupuntahan mong bago, ay baka magsayang ka lang ng oras. Kailangan talaga alamin mo na mahal mo to, gusto mo to, love mo to, yung bago mo pupuntahan, para hindi ka bumitaw dyan. Because you are required to give your full commitment sa bagay na ito. With the sun here prominent sa likuran ni Archangel Raphael, telling you na kailangan daw malinawan ka muna sa lahat ng bagay para alam mo pinapasok mo at walang confusion. Because you are giving your commitment here. Pag matagalan to, permanente ito. Kaya talagang kailangan siguraduhin mo muna na passionate ka dito, sigurado ka dito bago mo tulayan. Okay? Because pag passionate ka dyan, mahal mo yan, doon lalabas lahat ng wish mo. Satisfaction, contentment, and fulfillment. Okay? The Lover's cards being clarified by, you have the Ten of Cups. Yes, Ten of Cups is complete happiness, genuine happiness, and satisfaction sa buhay. Kapag pinili mo daw yung talagang malapit sa puso mo at mahal mo, at talagang yun ang bubuo sa'yo, yung happiness sa'yo ay walang humpay, walang pagsidlan na kaligayahan. Kasi diyan ka masaya eh. So, ang payo sa'yo na yung spirit guides, Capricorn, you need to find your passion to get your ultimate happiness. Kahit gaano kahirap yan, kahit gaano kapagod or kapuyat, pero kung mahal mo yan, masaya ka dyan. Diba? Gano'n naman lagi eh. Tignan nyo naman ako, tarot reading. Meron akong day job, and then may sakit pa ako today, nanggaling ako sa trangkaso. Ngayon natira sa akin, ubo, sipon. Pero nagtataro pa rin ako kasi mahal ko to. So, if this is your passion at handa mong panindigan ito at ito yung commitment mo, it will give you unending happiness. Parang ganon. So, yan ang hanapin mo this time, Capricorn. Your passion, your love. Para hindi bumitaw sa iyo ang kaligayahan. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Empress card. Si Empress card here is telling you, panahon na para asikasuhin mo naman ang sarili mo para makawala ka na dito. Because you've been working so hard, pushing yourself to your limitations na pagod na pagod ka na. And then doon naramdaman mo, stuck ka. Parang, hanggang dito lang ba ako? Forever na ba ako dito? Bakit ang lungkot ko? Bakit di ako masaya? Bakit hindi ako fulfilled?
So ngayon, kailangan ibangon mo ang sarili mo. Magpahinga ka muna siguro, mag-recharge ka, pa-parlor ka, magbakasyon ka, kumain ka sa labas, mag-party ka, mag-videoke ka. Anything that will make yourself feel good. Okay? Kasi pag mahal mo ang sarili mo at punong-puno ng pag-ibig ang sarili mo, kaya mong palaguin yan sa marami mong pangarap at gusto mong gawin. Kasi kung upos na upos ka na at parang feeling mo tied down ka dito at wala kang magawa, maapektuhan yan yung mga ginagawa mo. Maapektuhan yan pangarap mo, relasyon mo, career mo, goals mo, di ba? Kaya importante talaga, Capricorn, na alagaan mo muna ang sarili mo. Focus on yourself. Kasi kapag puno at siksik at liglig ka ng pagmamahal, kayang-kaya mong ibigay yan sa iba. Kapag punong-puno ka ng energy and passion, kayang-kaya mong palaguin nang hindi ka nahihirapan yung mga bagay sa buhay mo. Okay? So, work on yourself so that you can create masterpieces. You can create greatness. You can create success kapag okay ka. Okay, Capricorn, isipin mo yan lagi. The Empress card, the Sun card, yes. Sun card, time to recharge, time to be happy, time to explore the world again, time to go out under the sun and be happy, be positive. Kapag ganun ka, magiging madali sa'yo na i-create yung mga bagong bagay sa buhay mo. Hindi mo kailangan na pahirapan ang sarili mo. Okay? Para sa ibang Capricorn dyan, pumasok bigla yung intuitive download na meron sa inyo nagdarasal na mabubuntis ka. Because you have the Ten of Cups for the family, you have the Lovers for love, you have the Empress for creation, happiness with the Sun, and fulfillment and wish for the Nine of Cups. Kitang-kita ko rito, meron sa inyo nagdasal a prayer for pregnancy. It will come this time. So congrats po. Sulit lahat ng pagod, sulit lahat ng lungkot mo at pagka-stuck mo sa isang bagay because it will come. Okay? Para sa ibang Capricorn niya na hindi para sa lahat. But nevertheless, for all of you, kitang-kita ko rito na kung hindi ka nega mag-isip, magagawa mo lahat ng gusto mo. At mahiyakap mo ang sarili mo much better. So ngayon, magsisimula sa iyo ang kaligayahan para ma-spread mo yan sa mga kine-create mo and it will be successful. Okay? In the area of your near future, you have the Two of Wands here. Two of Wands is telling you, ready ka nang kumawala sa comfort zone mo. Diba dito, pagod na pagod ka na, stuck ka dyan, pero kakawala ka sa shell mo at mag-try ka ulit. At ito yung try mo ulit. In the next 2 days after watching this video, 2 days, 2 weeks, or 2 months, handa ka nang kumawala sa comfort zone mo. Sabi mo, try na natin gumawa ng ibang bagay.
sa buhay ko para maabot ko na yung pangarap ko, maabot ko na yung fulfillment ko, maabot ko na yung career ko, yung goals ko. So, nakita ko rito, mabubuo na sa isip mo yung plano so kung paano ka bibitaw sa old life mo patungo sa new life mo. At ito'y nangangailangan ng tapang ng Emperor card. So mamaya pag-usapan natin siya. Kailangan to ng tapang, diskarte, sigasig, at pagsugal. Kasi kung hindi ka ready kumawala sa comfort zone mo, masasayang lang effort mo. Huwag ka mag-alala, nakita ko may taong tutulong sa'yo para ma-accomplish mo yan. May gagabay sa'yo, a helping hand, a friend, pwede rin kapamilya, or katrabaho para tulungan ka sa pagtulay mo sa mga bagong bagay. So, kailangan talaga dito ay handang-handa ka na at buo na sa isip at puso mo. Kaya ngayon pa lang, Capricorn, pag-isipan na. Kung may balak ka lumipat, mag-travel, gumalaw or umalis sa playing safe area mo, kailangan hinahanda mo na, nilalatag mo na yung plano para walang aberya at walang delay, okay? Two of Wands. The Star card, wow! Star card, you are about to embark a journey moving closer to your dreams. Okay? Meron kang pangarap, meron kang goal. Takpan ko lang si ate girl kasi very FHM ang post niya. So, with a star card here, kaya mo daw abutin ang pangarap mo. Kaya mo daw sungkitin yung star na yan. Ang kailangan lang talaga, tapang in your part na abutin siya. Kasi some of you, takot humakbang, takot lumaban, takot kumilos, papalapit sa pangarap. Lagi kang nangangarap, lagi kang nag-envision of the life that you want. Ang tanong, ano yung mga kaya mong gawin paabot sa wish na yan? Both cards are really telling you, wish fulfillment and prayer answered. Malapit ka nang makapunta doon. So ano yung mga handa mong gawin makalapit sa kanya? So nakita ko rito, don't lose hope ha. Huwag ka mawawala ng pag-asa, laban lang, kayod lang, subukan mo lang para makita mo kung ano yung dapat mong gawin papalapit sa wish mo. Okay? In your challenge, you have addiction. O, meron ka daw ginagawa this time, Capricorn, na labis-labis na at sumisira na sa araw-araw mo. For example, inom. Lagi ka nagiinom. Puyat, addiction din yan. Lagi ka nagpupuyat, nanonood ka ng Korean novela. O kaya sobra-sobrang computer games. O kaya sobrang pagkain, no? So tigilan mo yung sobra. Hindi naman kita binabawalan kung mahal mo yan. Ang importante, you're doing things in moderation. Yung hindi sisira sa araw-araw na ginagawa mo. Okay? Heal through art. Express your shadows in art and let healing unfold, creativity and expression. Maghanap ka daw ng outlet, Capricorn, na magiging distraction mo para doon mo maibuhos lahat ng pain, sorrow, suffering. For example, nasasaktan ka ngayon about something. So, mag-videoke ka, kumanta ka, mag-TikTok ka, mag-dance challenge ka doon, o kaya mag-painting, no? Maghanap ka ng isang valuable art Na doon mo ilalaan ang mga galit mo para malibang ka, parang ganyan, okay? In your challenge, you have the Emperor card. Emperor card is telling you, maging matapang ka this time para abutin yung pangarap mo. Because ganoon ang Emperor, palaban, susugod, lalarga, hindi susuko. Pero kailangan dito wise ka. Ano ibig sabihin nun? Dapat yung kilos mo, practical, doable, reachable, kayang-kaya mong gawin ngayon. For example, pangarap mong maging singer. Bigla-bigla, pupunta ka agad sa ABS, wala namang audition. So, kailangan practical. Ah, okay, ang kaya ko lang today, wala man ako pamasahe papuntang Maynila, magti-TikTok muna ako. Doon ako kakanta para mag-viral, baka ma-discover ako. So, gumawa ka ng mga bagay na practical na kaya mong hakbangan, kaya mong tapangan ng sarili mo na aksyonan. And dito, nire-require din ng iyong spirit guides Capricorn na maging disiplinado. Kung pangarap mo talaga yan, every day you need to show up. Every day kailangan mo siyang gawin. Disiplina, disiplina, disiplina ang kailangan mo para ma-accomplish mo yung wish mo. At huwag din matigas ang ulo. Kita-kita ko yan dito. Huwag matigas ang ulo, huwag puro gusto mo lang ang masusunod. Learn to listen to other people para alam mo yung gagawin mo, okay? The Emperor cards being clarified by the Hierophant, yes. Hierophant, listening to a mentor, listening to your boss, to your teacher, to your parents. Kung sino man yung nagbibigay sa'yo ng payo, guidance, tulong, makinig ka daw doon. Huwag matigas ang ulo mo. Hindi pwedeng ikaw lang ang tama, ikaw lang ang may tamang suggestion or tamang plano. Meron ka pa rin mga bagay na hindi mo naiisip na ang linaw ay manggagaling from someone na talagang expert at marunong. So kung may plano ka this time, for example, plano mong i-renovate ang bahay, maaaring yung plano mo maganda pero hindi siya ganun kapulido. So maghahanap ka ng tao makatulong sa'yo. Parang, huy, sa tingin mo, re-renovate ko tong bahay, anong dapat kong gawin? Magkano kaya pwede kong gastusin? So, maghanap ka ng taong expert na tutulong sa'yo para mag-level up yung knowledge mo at mahanap mo yung tamang atake moving forward. But nevertheless, kailangan matapang ka this time para i-execute mo yan, okay? In your fortune, you have healing energy flows through you. Yes, yung pagiging kagalingan mo at pagbangon mo sa sarili mo, manggagaling sa'yo yan. Kahit pagod ka na, feeling mo defeated ka na, kayang-kaya mong maghilom at kayang-kaya mo pang lumaban sa buhay. Okay? Now, the message you have, discovering truth, you stand in the light of truth. Lagi daw pumanig ka sa katotohanan. Kahit solo ka lang, kahit mag-isa ka lang at walang sumusuporta sa'yo, pag alam mo yan yung tama, yan yung tama for you. Be happy with that, okay?
In your fortune, you have the page, the Ace of Pentacles, telling you yes, nasa fortune area mo, may darating na bagong bagay sa buhay mo this time. Money, baka may magbayad sa'yo, baka may magpautang, baka may loan na ma-approve, or new opportunity, maaaring may bagong trabaho ka nang makukuha this time, or sideline, or negosyo. But nevertheless, may something bago na darating. So ano ang kailangan mong gawin, Capricorn? Alagaan. I-accept. Do not take this for granted. At alamin mo yung mga tamang paraan at proseso para mapalago mo tong blessing na ito sa buhay mo. Okay? So, huwag tutulog-tulog. Be receptive. Be active. Para pag dumating ang blessing, alam mo gagawin mo. Okay? The Ace of Pentacles. The Devil card. Ooh. Sabi rito na yung spirit guides, you're able to let go of something na haharang sa'yo sa pag-abot sa pangarap mo. Nakita ko rito, abot kamay na eh. Makukuha mo na yung sweldo, yung pera, yung promotion, yung magandang blessing this life, okay, this time. But your spirit guides are telling you, baka panghinaan ka na loob, baka maisip mo, eh baka hindi ko kaya, eh baka may mas magaling pa sa akin, wag na lang, wag na lang. So, wag mong sayangin yung bagong opportunity. The fact na sa'yo binigay yan, ibig sabihin para sa'yo talaga yan. And with the Devil card here, let go of negativity. Let go of your self-doubt. Let go of your overthinking. Iniisip mo lang yung problema this time kasi nga pressure. Nape-pressure ka eh. Pero kung puro positive lang ang inasa isip mo, kayang-kaya mo tong panghawakan. So, i-let go mo yung mga pangit ha, yung mga nega, and don't listen to bashers. Sa mga taong nanda-down sa'yo, huwag mo pakinggan yan. Always focus on your greatness, okay? So, i-like mo tong video na to, Capricorn, para ma-activate tong new blessing na paparating at para malabanan mo lahat ng negativity, i-like mo tong video na to, okay? In your divine messages, you have a time to give rather than take. Panahon na daw para magbigay ka naman, maglaan ka ng effort mo, ng time mo, ng pagkakataon para makuha mo yung mga bagong blessing. You need to exert more and give more to take in the good outcome, okay? Now, the message you have, don't let pride get in your way. Yes, sabi ko nga sa inyo, ito yon with the Emperor card na wag mo hayaan yung ego mo, yung pride mo, yung pagiging matigas ng ulo mo ang mamayani. You need to listen to other people. Makinig ka, matuto ka, magpakumbaba para alam yung dapat gawin. Okay?
In your divine messages, you have the Four of Swords. Sabi sa'yo na yung spirit guide, sabi ko nga sa inyo kanina, parang kailangan mo muna magbakasyon at magpahinga para makapag-isip ka ng tama. Most especially doon sa mga bibitawan mo at mga iiwanan mo. So, take your time to find your solitude, find yourself again. Makukuha mo lang yan sa pahinga. Magbakasyon ka, mag-beach ka, kung ayaw mong gumastos kahit sa bahay lang, yung time on your own so you can recharge. Kasi pag nag-recharge ka, lilinaw ang isip mo sa mga gusto mo pang gawin moving forward. Sa tamang diskarte, tamang plano, magagawa mo yan kapag tahimik ka, kapag nakapagpahinga ka. So, cultivate a lot of time, Capricorn, to rest, recharge, bitawan panandalian ng mga problema para luminaw ang isip. Okay? Four of Swords, the Ten of Pentacles, yes. Sabi nga na yung spirit guides, if you want to take this long term ng pangmatagalan, kailangan alagaan mo din ang sarili mo. Okay? Learn to rest, huwag magpupuyat, kumain ng tama, huwag papasuklob sa stress, at saka daanan ng buhay ng puro positive at huwag negativity. Learn to cherish the relationship with the people around you more than money, more than material wealth, more than the monetary things. Kailangan pagyamanin mo daw ang relasyon mo sa mahal mo sa buhay, okay? And matuto ka magpahinga, okay? Kapag okay ang katawan mo, pag okay ang isip mo, mapanghahawakan mo lahat ng mga bagay na permanente sa buhay mo ng pangmatagalan, okay? Ang outcome mo ito, but first bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have Moon. Changes in your life. Yes, may mga pagbabago daw sa buhay mo this time, especially papalapit sa katuparan ng mga wishes mo. Now, the message of marriage. Wow! Patungkol daw sa kasal o sa inyong buhay may asawa. Baka nga tama to nakita ko kanina. For some, talagang pregnancy ito. Or bubukod ka na ng bahay, or you're about to fulfill a new milestone pagdating sa buhay may asawa. So, congrats po. Now, the message of sun, happiness and well-being. Wow, talaga meron kayong kaligayahan na talagang mafulfill ang buhay mo this time. And then, bow, you are highly thought of. Sa mga lugar na wala ka, na hindi ka nandoon, kinikilala ka, nirespeto ka, mataas ang tingin sa'yo. So ikaw, wag mo nang pagdudahan ang sarili mo, taas noo ka, because people around you are thinking highly of you. Okay? Ang outcome ni Capricorn for November 10 to 16, you have the Ten of Pentacles. Wow, 10, 10, 10 is here telling you talaga namang may ending of a tough cycle. Meron ka na makukumpleto, meron ka na matatapos, at patungo ka na sa reward niyan. So congrats po.
With a Ten of Pentacles here, sabi ng iyong spirit guides, paalala, asikasuhin mo na yung mga long term mo. Ipon, negosyo, permanenteng trabaho, kita, bahay, no, lupa, kung ano yung mga bagay na tatagal para sa'yo, relasyon, ganyan. Yun ay papalapit sa iyong fulfillment and happiness and contentment and wishes. So, sabi rito, huwag ka nang papalansing sa mga bagay na temporary lang. Mga temporary kilig-kilig, mga temporary na bagay na lumalamon sa oras mo. Panahon na para mag-focus sa iyong permanenteng mga aspects sa life. Okay? For your retirement, halimbawa din, or for the permanent visa, o kaya application for your citizenship, mga ganyan. O kaya lilipat kayo buong pamilya, no? Panahon na para isipin mo yung pangmatagalan at permanente. Ten of Pentacles, the Ace of Swords. Wow. Going to that victory, going to that finish line and winning the battle. Sabi sa'yo na yung spirit guides na dapat daw malinaw na sa isip mo kung ano yung mga bagay na dapat valuable at ano yung hindi. Yung trabahong dapat permanente, na tatagal sa buhay mo, dapat malinaw na sa'yo na yun ang priority mo. Ganon din sa negosyo. Kung alam mo na itong negosyong to ang balak mong gamitin, pagkaabalahan for the next 20 years of your life, dapat nakafocus ka dyan. Diyan mo binubuhos ang effort mo. Kung ang iniisip mo ngayon ay makaipon para sa retirement or makabili ng bahay, dapat nakalaan doon lahat ng effort mo so that it will come true in your life. You will win this. Kaya importante malinaw para sa'yo. Okay? So Capricorn, ito po ang inyong November 10 to 16. Sana po'y nakaresonate kayo. Comment down below na I'll be reading your messages. Thank you for watching hanggang dulo, Capricorn. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.